Pagbusog po na itlog ay. Bago pa oh. Yan po, may itlog ng itik. Hindi ho kaya magtampo pag ating binawasan. Ito po naman hindi rin maglilimlim. At gawa po ng yan po ay walang similya. Kaya po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan ang episode ito? Ano po? Update ko po kayo dito sa ating palayan po. Oh, ari pong dinilaan po sa gilid ng kubo. Yan, ari na po yung ating palayan. Ating pong mabisita at maanohan na kung ilang araw po ay anihin na rin. Oh, yan. Medyo humilig din lang po ng kaunti. Hindi naman totoong ika nga ay nakalapat. Yan, ito na po yung ating palay. Oh. Baka po ari pakilasa ko ay mga ilang araw kaya. Doon po tayo sa bandang dulo doon. Oh. May nahuli po doon ay. Ano yun? Pakilasa ko po ay ari mga hanggang 5 araw pa po. Ano kaya nahuli doon? Dinig po ninyo, may nasiyap. Dito na. Tapos po, papaigahan na rin po natin yung iba. Doon sa banda-bandang dulo diyan. Gumiri lang ho ng kaunti, buti itong kabila, wala oh. Maganda. Ito po dito sa katabihan natin, naanihan na. Yan. Kila Kuya Rodel. Are po ang atin. Atin pong papaigahan na yung mga parating po. Ngayon nga lang po ay mura ang palay. Oh. Ay talaga pong sa totoo tayo tagasunod lang. Oh. Yan. Oh.
Ayos po naman, maganda pag sa ganda ang bunga, oh. Yan. Ay, baka po talaga mga hanggang 5 araw po. Hanggang 10, ganun po. Yun na yung pinakamatagal, 5 araw, pinakamalapit. Ay, iga. Mm. Meron pong variety mahina talaga sa ulan, ano, yung malalambot ang katawan. Hindi mamahina sa ulan, malambot po ang katawan. Nabagsak. Dinadalaw pa ng manok, oh. Yeah. Naupakan po ng manok. Dito po sa kabahayan dito. Gawa po ng yung manok po naman natin, hindi makakarating dito. Oh. Ay, dinadali nga pala ng manok, oh. Yan, oh. Ito yung po, ubos na ang bunga. Oh. Ay, daan pala pinagsusugo ng manok. Ganun ho talaga. Yan, ito na po ang kabuuan ng ating palayan, oh. Ayos naman naman po. Meron din po kaunting na tumabo sa banda-banda dun. Ito lang pong banda dito ang hilaw, gawa po na nakakandungan. Manok.
SL19 po ata ang variety na rin. Hindi ko po matandaan ay. Yan. Ayos na oh. Ngayon po ay kumbaga pag binigas ay medyo kikita po. Ay kaso po naman pag maulan ay mahina na rin po ang kalidad ng palay, oh, ng bigas. Ay gawa ho nung nakaraan, yung sa aking ama po ay lahat ay ipinadryer, ay pila po naman sa dryer. Kaya paswertihan din po. Paswertihan din. Yan, areho. Ay naroon po naman, naka-stock na po. Hindi pa po binibigas at gawa po ng sa panahon po ngayon ay ano, pagka ganitong tag-ani ay mura po ang palay. Ewan ko po kung bakit nagkakataong ganoon. Lagi po yan madalas, kumbaga kagaya nung nakaraan, unang arangkadahan ay 12, naging 11. Pag umulan pa, nagiging 10 hanggang 9 po. Oh. Pero pag po naman sumisili uli ang araw, yan, tumataas po uli ang presyuhan. Gara pa naman. Talaga po bunga-bunga. Oh. Sayang, ang ganda po kung mura ang ano, kung mura ang ating palay. Parang dito po kanina may nasiyap, no? Ako nakatayo doon. Ano kaya yan? Baka naman guni-guni lang natin. Yan, ito po, kaunting ito. Kaunti-kaunti lang po naman yung gulo. Yan po parang hindi makakaabala. At ilang ano lang. Hindi totoong katulad po ng lapat na maabala talaga pong trabahuhin. Ari po ay yung ating ano, halaman, gumubat na rin. Gumubat na rin.
Narito po lagi yung itik. Oh, ay dito nga pala natutulog. Oh. Lumabo pa ako klaseng narito. Oh. Yan. Diyan po lagi nagpaparmi, pipirmi. Oh. Balik-balik lang po dito. Ay akin pong hinuhuli eh, hindi ko naman mahuli. Sasama ko po sana doon sa apat ay. Ayaw po magpahuli. Yan kasi laging sulo din eh. Oh. Dati po yung dalas ay nag-iitlog yun dito. Oh. Pagbusog po ay laging nag-iitlog na nag-iitlog. Talaga pong laking panghinayang ko po dyan sa itik natin. Oh. At nabawasan nabawasan. Aba, ay itlog ari ah. Nakita po ninyo may itlog. Oh. Ay walang diyo, wag ko ng tabasan. Di ni pala nag-iitlog. Oh. Nataga ko pa man din. Yun, oh, may itlog po. Yan, kita po ba ninyo? Oh. Ay, di ni nasuot. Oh. Sabi na, pagbusog po na itlog ay. Bago pa oh. Yan po, may itlog ng itik. Hindi ho kaya magtampo pag ating binawasan. Mm. Ito po naman hindi rin maglilimlim. At gawa po ng yan po ay walang similya. Apat na oh. Bago pa rin isa oh. At saka po delikado yung mga uwak. Oh. Kaya siguro po ikinukuber ay. Yun oh. Ang masiste niya baka tayo kita ng uwak na kukuha po tayo ng itlog ng itik. Babawasan po natin, tayo magtitira po ng isa siguro. Oh. Maigi rin ito, sarap ito panlaga oh. Yan. At baka po mapag-unahan pa tayo. Siguro di ni nadaan oh. Di ni maalwan eh. Yan po oh, talagang laki pakinabang pa rin ng itik eh. Itlog ng itik. Palipat-lipat lang po siya. Dati po ay dun sa may banda doon puno. Kung tanda po ninyo yung pagkakadami, parang nasa 30 piraso ba yun? Marami pa naman po sila nun, apat pa.
Yan. Kukuha po tayo ng tatlong piraso. Oh. Magtitira tayo ng isa. Yan na po. Na po, may itlog na tayo. <laughs> May itlog na tayo. Para po balikan. Check na lang po uli natin eh. Minsan po ay pagka hinawakan, dumi ah. Pagka po hinawakan ay hindi na minsan binabalikan. Ayun, edi malaman po natin, makakatikim po ulit tayo ng itlog ng itik. Oh. Panalo. Kita po tayo ng uwak, dinig. Yan. Tayo din na po babaybay. Aba, narin nila ako. Butit. Hindi ko ho natagang maigi. Ah. Yan, dati po sa mga gilid-gilid lang dito. Panalo din ay, plano ko nga po mag-ano din ng ganito. Yung bang mas marami-rami po. Ay kaso nga, tayo na may kinakabahan at gawa po ng minsan ay yun, natutudas. Sulit na sulit na po yung ating itik. Yan. Yan na po ang ganap sa ating palayan po. Basta po nakikita ko pag busog na busog yung itik kahit po walang similya, umiitlog siya, oh. Ay mag-isa na po yun ay ito po, imagine, umiitlog pa. Ayun, salamat po sa inyo pagsama. Ano po, ingat po ang lahat. Yan, happy happy lang po. Bye.